Maligayang pagbalik at isang napakamaulan at maulap na araw po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa aking palabas. At dahil dyan, para sa ikahuling libro na tatalakayin ko sa aking Bob Ong series, napili ko ang libro na pinamagatang 56. Dahil kung mayroon isang aklat na magagamit ko upang makatulong sa paglalakbay sa napakakomplikadong mundo, ito yun. Sapagkat sa aklat na ito, ibinahagi ni Bob Ong ang lahat ng kanyang mga naging karanasan sa iba't ibang yugto ng kanyang buhay. Ano-ano nga ba ang kanyang mga pinagdaanan? At bilang isang mamamayang Pilipino, ano ang mga suliranin na ating kinakaharap habang tayo nakikipagsapalaran sa paghahanap ng trabaho? Alamin natin dito lang sa Ang Sarap Pala Magbasa kasama ang iyong lingkod na si Thessa Saavedra. Tulad nga ng dati, kung hindi niyo pa po nagagawa, maglagay lang kayo ng komento, like, subscribe, at pindutin ang bell icon para alam niyo na meron akong bagong librong tatalakayin. Kung kayo naman ay nakikinig sa Spotify, huwag niyong kalimutan na i-follow ang aking palabas at sama-sama tayong bumuo ng komunidad ng mga mahilig magbasa. At katulad nga po sa previous episode ko, dahil po napag-usapan na po natin si Bob Ong sa pinakaunang episode ko sa aking Bob Ong series, pwede na po tayong tumuloy sa synopsis o ang buod ng ating istorya. Ang 56 ay sariling bersyon ni Bob Ong ng isang rulebook guide to life. Sa pagkakataong ito, kinuwento niya ang kanyang mga naging karanasan sa pagtanda sa ating bansa sa pamamaraang nakakatawa at nakakaaliw sa nagbabasa. Ibinigay niya ang kanyang sariling pananaw sa lahat ng mga hamon na kanyang kinaharap, kabilang dito ang magulong pangangalakal sa mga ahensya ng gobyerno, social media culture, pag-aasawa at iba pa. Sapagkat pinaniniwalaan niyang makakatulong ito sa mga kabataan na nasa hustong gulang na. Ang aklat po ay nahahati po sa 7 bahagi na sumasalamin sa mga yugto o aspeto ng buhay. Una po dyan, ang PAL, short for Palamunin. Tumatalakay sa paggamit ng social media at responsableng digital citizenship. Dito po niya sinishare yung ano nga ba yung tamang paggamit ng social media at ano yung ibig sabihin ng pagiging isang responsableng digital citizenship. Pangalawa, registered voter. Sumasaklaw sa mga responsibilidad ng sibiko tulad ng matalinong pagboto at pag-secure ng mga ID. So dito niya po shinare yung sarili niya pong karanasan sa pagkuha lang po ng simpleng ID sa mga iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Kung kayo po ay bagong graduate pa lamang or matagal na ho kayo nagtatrabaho, siguro po lahat po tayo napagdaanan po yan, yung napakamasalimuot at napakatagal na proseso na pagkuha lang po ng simpleng ID. So very relatable po itong part na to. Ano po? Ang susunod po, manggagawa. Patungkol ito sa pag-iimpok, tamang paggastos ng pera at working life. So dito niyo po shinare na yung hindi ho sapat na kumita ka lang ng pera, dapat po alam niyo po kung saan po ito ilalagay para po mas lumago po siya. Mga investing po. Susunod, housemate. Ito po ay tungkol sa kanyang pagsasarili at pamumuhay ng mag-isa na nagpapahiwatig ng pagsisimula ng isang pamilya. So dito po sa part na to, kinuwento niya po yung kanyang pagiging isang bachelor na eventually na-realize niya po na napaka-lonely po pala ng ganong klaseng buhay, kaya po naisipan na po niya mag-asawa. Susunod, alipin. Dahil nga po nag-asawa na po siya, ito po ay pagiging ama at pagpapalaki ng mga anak. Susunod po, historian. Ito po ay sumasalamin sa nakaraan at personal na paglago. So dito niya po sinishare yung kanyang personal growth based on his experiences. At pinakahuli, Kabanata 7x8. Ito po ay koleksyon ng iba't ibang kaalaman tungkol sa espiritualidad, smart shaming, environmental issues, mga rekomendasyon sa pop culture at kakaibang trivia. So dito po, nakita ko po yung kanyang talagang genuine na pag-alala sa ating environment. Akuhin na po natin yung problema, try na po natin ayusin yun para po hindi natin ipapasa yung problema na yun sa mga magiging anak at magiging apo natin. So kung nagtataka po kayo kung bakit po 56 yung title ng libro, dahil po ito dun sa kanyang experience na shinare niya rin po dun sa kanyang unang libro, na nag-graded recitation daw po sila dun sa math class niya at ang math problem na tinanong sa kanya is 7 times 8. So ang tagal-tagal niya daw po nakatayo doon, hindi niya po masagot yung tanong. And then siguro nga po dahil po sobrang napahiya siya dun sa moment na yun, talagang tumatak yun sa kanya. So naisip niya na, why not name the book 56? What I liked about the book, muli ibinahagi ni Bob Ong ang kanyang sariling mga karanasan sa buhay sa pamamaraang nakakatawa at nakakaaliw at ipinamalas niya uli ang kanyang kakayahan na magkaroon ng ugnayan ang nagkukwento sa nagbabasa. So ang hindi ko po nagustuhan sa libro, marami pong nagsasabi na bagamat nakakatawa pa rin ang kwento, eh para daw po nag-iba na daw po yung estilo ng panunulat ni Bob Ong, hindi na daw po ganun kawiti. At sa halip ay nakatutok na lang daw sa mga issue patungkol sa politics, yung kanyang kwento. Para sa akin naman, medyo nabagot po ako sa dami ng insights na binigay ni Bob Ong. Parang medyo nagiging repetitive na po kasi minsan.
At kapareho po ng Aba Nakakabasa Na Pala Ako, magulo po yung flow ng story niya.
Susunod, favorite quote. Mas mabuti na ang librong maraming gustong sabihin kaysa sa librong walang sinasabi. At hindi man siguro ako ang pinakaakmang tao para sumulat ng ganito, tulad ng mga nauna kong libro, ako ang pinili nito na maging akda. Mas okay na daw po yung libro na maraming sinasabi or marami kang matututunan kaysa po dun sa mga libro na, oo nga, pagkakapal-kapal, pero wala naman pong value or hindi naman po ito nagre-resonate dun sa nagbabasa. At para naman po sa napili kong salita para po sa episode na ito, napili ko po ang pinakaakma. Hango po ito sa salitang akma na ang ibig sabihin ay bagay, karapat-dapat o maaari.
Para sa akin, ang 56 ay hindi nalalayo sa unang libro na isinulat ni Bob Ong. At katulad nga ng Aba Nakakabasa Na Pala Ako, ito po ay nakakatawa, relatable, at punong-puno ng aral. Ang may akda ay nakilala sa kanyang kakaibang pamamaraan ng pagkwento at talaga namang lubos-lubos kong naiintindihan kung bakit siya tinangkilik ng mga Pilipino. Dahil po sa pamamaraan ng kanyang pagkwento, nakakapture niya po yung pagiging isang tunay na Pilipino na talaga namang nagre-resonate sa mga nagbabasa. Bagamat madami ang natuwa sa librong ito, meron ding mga mambabasa na hindi ito nagustuhan dahil tila nga ba nag-iba ang estilo ng panunulat. Nabili ko tong libro na ito sa halagang 350 pesos. Ito po ay may 300 pages at pinakamakapal sa tatlong Bob Ong books na nabili ko. Napakasulit naman ito para sa akin, lalo pat kung ikaw ay nag-iipon or nagkokolekta ng mga libro at kung ikaw ay talaga namang tagapaghanga ka ni Bob Ong. At dahil dyan, bibigyan ko ang libro na to ng 4 stars. Dahil po, para sa akin, valuable naman po yung mga insights na ibinahagi ni Bob Ong. Talaga naman pong marami ka pong matututunan. Ang sarap pala magbasa dahil ikaw ay natututong mag-isip sa iyong sarili at nagkakaroon ng sariling opinyon sa mga iba't ibang issue. Ang sarap pala magbasa dahil nagiging paraan ito upang maiwasan ang mga pagkakamali na maaari nating gawin kung hindi ito ibinahagi sa atin ng may akda. Ang sarap pala magbasa dahil ating nakikilala ang pagkatao ng may akda base sa kanyang pamamaraan ng pagsulat at estilo ng pagkwento.
Salamat po sa panonood niyo hanggang sa dulo. Muli ko po kayo inaanyayahan na mag-comment, like, subscribe, at pindutin ang bell icon para ma-notify po kayo kapag may bago po akong librong tatalakayin. At kung kayo naman ay nakikinig sa Spotify, sundan ang aking palabas at sama-sama tayong bumuo ng komunidad ng mga mahilig magbasa. Ito po ulit ang Ang Sarap Pala Magbasa kasama ang inyong lingkod na si Thessa Saavedra. Kung nasan ka man sa mundo, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi. Maraming salamat sa pakikinig.